Good morning! Good morning sa mga ano ko dyan, sa mga followers ko dyan, sa mga friends ko. Maraming salamat po sa pag ano, uh, follow sa akin, yung mga magpa-follow pa, maraming salamat. At uh, kahit uh, bihira lang tayo mag-upload ng videos sa Reels, uh, stay put lang po kayo dyan. Meron din tayong darating na video. Hindi lang ganun sa araw-araw. Masyadong busy kasi ang buhay eh. Ngayon, uh, pakakainin ko yung mga alaga kong bibi. At isasama ko kayo doon. At ngayon na yon. <laughs> Sige, tara. Punta tayo sa mga ano ko, alaga kong bibi. Dito guys, uh, ginawa namin yung kulungan ng bibi. Masyadong mababa yung ano, uh, lupa dito. Pa, pag ganun kasi. Tapos kayo na pag umuulan ng malakas, gumawa ng taguling si Tatang galing ng ano, dun sa mga apartment dito. Sementado yung taguling na yan. Papa, tumatakbo yung tubig papunta dito. Kaya pag malakas ang ulan, malakas din ang agos niyan. Papunta siya dito. Ayan, pagdating dito, liliko na dito yung tubig. Pupunta na dyan, aapaw na dyan, aapaw na. Ang ginawa ko, hinukay ko dito, tinakpan ko doon. Noong nakaraan, ganun ang ginawa ko. Kaya lang, pagtalikod ko, dahil maraming ano, manok, kinalkal ng ano ng mga manok yung yung tinambak ko. Kaya nung umulan ulit ng malakas, nung kung natatandaan nyo nung umulan nung nakaraang araw, nakaraang linggo, yung may kasamang kidlat, giniba niya yan dahil nga sa mababaw, kinalkal ng manok, giniba ng tubig yan, pumunta doon. Sa loob ng kulungan ko ng bibe, nagtambak ako dyan bawat gilid, kudrado. Pagkatapos sa labas, nagtambak din ako dito sa labas. Ganun uli, kinalkal ulit ng mga manok yung mga tinambak ko. Kaya ngayon, nung dumating ang tubig dito, naghanap siya ng butas para lang uh, hindi umapaw dito. Nakakita siya ng butas banda doon, doon pumasok ang tubig. Kaya hindi ko namamalayan yung palang magdamag ng bibi ko. Nagsiswimming na pala sila doon dyan sa loob ng kulungan. Pagdating ng kinabukasan, doon ko lang namalayan na lumubog pala. Kasi nung pakakainin ko sila, nagulat ako, Wala yung lalagyan ng inumin nila at saka yung ka- kainan nila. Yun pala, inagos papunta doon sa gilid doon kung saan ako gumawa ng mga ano ng pugad. At tas ang ginawa ko, pagkatapos ko silang pinakain, nagtambak ulit ako. Ito. Ayan na nga yung tambak ko ngayon, no, mataas. Hinukay ko ulit ito. Ayan, mataas na siya ngayon yan. Ayan, mataas na. Kaya kung ta-, ga-, manggagaling dito ang tubig, papasok siya dito. Hindi na niya kayang umakyat dito kasi hindi na nakalkal ng mga manok dahil sa nakakulong na sila doon. Kinulong na yung mga manok na kalat-kalat dito. Kaya pag umulan man ng malakas, hindi na aakyat dito, hindi na pupunta doon. Tatakbo na siya dito. Pagkatapos ito, hukay yan eh. Diyan ako kumuha ng pantambak, hukay. Eh, dahil sa masyadong madumi dito sa kapaligiran. Nung, yan. Pero kung uulan man at magkakaroon ng tubig yan dito, okay lang yan. Tapos hindi na siya tatakbo dito. Meron na siyang daan dito. Ayan. Diyan na rin ako kumuha ng pantambak. Diretso yan. Hindi pala diretso. Pakorbet pala yan. Nilaliman ko na. Dito na ako kumuha yan. Ayan ang daan. Ginawa kong ano, taguling. Papunta dun sa butas. Ayun ang butas. Sa may ano. Sa may pader. Tapos ito, tambak dito. Tapos dito sa kabila, ayan, mataas na rin yung tambak dito. Kaya wala nang papasukan yung tubig dito. Siguro hanggang dito na lang sila. Tapos sa agos papunta doon. Ayan, mataas na yung tambak niya ito. Pinaasan ko na. Hindi na kayang umakyat ng tubig dyan. Ito yung mga bibi ko ngayon. Pakita ko sa inyo. Ang tagal eh. Inip na inip na ako. Dapat mangingitlog na yung mga yan. Kaya lang, bumagyo. Naudlot. Ang pagkano nila. Ang pag-iitlog nila. Ito yung sinasabi kong inuminan nila. Kulay yellow yan dahil uh, nilagyan ko yan ng ano, yung ilalagay sa inumin ng mga manok. Ayan, yung pampaitlog. Tapos yan yung lalagyan ng pagkain. Nagsawa na yata sila, meron pa natira. O, ito yung mga bibi ko. two, four, six, eight. Yan. Araw-araw kong binibilang yan. Yan yung kulay puti. Galing yan kay, ano, sa tropa ko. Hindi ko na sasabihin kung sino siya.
Alam na niya yan. Tapos yung mga pangarap ko kasing mag-alaga ng bibe. Kaya yan, ito. Tapos yung mga lovebirds ko, uh, pinamigay ko na sila. Mababa lang siya. So, ano lang, uh, dahil maliit lang naman ako, five six. Uh, okay na sa akin to. Yun lang, pagpasok mo, mainit. Mainit dito. Siguro kung gusto mong magpapayat, mag-standby ka lang ng mga isang oras dito. Papayat ka na dito. <laughs> Diba?
有人。
Ayan. Ayan, mga bibi ko na yan. Maganda na yung kulay nila. Hindi kagaya na nakaraan doon sa kulungan nila. Dahil nataon na bumagyo. Tapos uh, lagi silang naliligo. May bubong naman ah, pero naliligo pa rin sila. Siguro sa ano, sa anggi. Yan. Tapos yung putek at saka yung ano nila, tae nila, uh, tumatalsik pagka umaanggi, naligo sila. Kung makikita mo sila, makikita niyo sila noon, parang binalutan mo ng ano, ng semento. Puting-puti sila. Ngayon, okay na sila, eh, no? Ang lilinis na nila. Maganda na yung kutis nila ngayon. Tsaka bumawi na sila. Yan, kung lumubog man dito, tumatapak sila dyan sa ano na yan, tabla. Para hindi mabasa yung paa nila. Ayan, tapos yung white na may tiles, nakikita nyo na yun, yun sa tabi ng ano, ng barako. Butas din yan eh. Tinakpan ko na lang ng tiles para hindi makapasok ang anumang masasamang loob na ano, mga hayop <laughs> para kainin sila. Ayan, siguro uh, bibidyo ko na lang ulit pagka ano, mag, maglilimlim na sila. Sana swertehin, dumami sila. Yun nga guys, ang sinasabi ko sa inyo. Ayan o, mainit dito. Pagpasok mo pa lang, para ka ng ano, sinisilaban, para kang nag, ano, nagsiga. Kaya, so, ayan. Ayun pala, kumikislap lang. Ayan. Yan lang guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching.